It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Good morning, good morning, good morning mga ka-garden. Welcome, welcome po ulit dito sa ating vlogging. Bo vlogging. <laughs> So ngayong araw po ay nagtutunaw po tayo ng nano tablet. Ito ho ay isang uri ng uh, fertilizer na naka nanotechnology. Kaya ho naka tablet form po siya. Yung isang tableta pong yan ay good for uh, four knapsack sprayer na po yan. Apat na sprayer na po. Hatiin nyo lang po yan sa apat. So yung tinunaw ko ngayon ay isang parte na lang ho yan. Uh, yan ho ang iti-treat ko ngayon dito sa bagong seedlings ng ating Calixto F one. Yan ho, ano. So sprayan po natin, yan po yung kulay ng tubig pag natunaw po natin yung nano tablet. Aha. So ngayon po ay i-spray ho natin to. Spray sabay parang yung may konting dilig, o, para may maiwan sa lupa habang nababasa yung kanyang dahon. So para double purpose po tayo, may mahigop yung ugat tsaka yung dahon. Yun. Shoutout nga pala sa iyo pre, at uh, yung kaibigan nating technician ng nano tablet ng Green Wonder. Uh, available po ito. Ay, pasensya na pre, nakalimutan ko talaga pangalan mo. Paki-comment na lang pre. Sorry talaga. Pero available po itong nano tablet product ni Green Wonder sa uh, dito sa atin sa Dingle kay uh, Sir Siloy. Sir Siloy, paki-comment naman ng pangalan ni paring technician natin. <laughs> Nagpipils kasi tayo kaya makakalimutin. <laughs> So ayan na po tayo. Uh, patapos na ho halos yan. Uh, si Sir Siloy pala ay siya yung may-ari ng uh, Avian Mangunguma Farm Supply dito ho sa Dingle. Oh, so dyan ho natin susubukan yung galing ni, ni Nano. Isama na rin ho natin yung mga seedlings nating uh, malalaki na. Uh, so yan ho yung ating uh, naiwang sili. Uh, paunti-unti nauubos na rin siya. Sili tsaka talong. Uh, so ititreat na rin ho natin siya ng uh, nano tablet.
Magkagandahan ho kasi niyan, uh, sa pagkakaalam ko, yung nano tablet or nano fertilizer ay pina-improve na uri ho yan ng fertilizer na kung, i kung iisipin nyo ho, kung ikukumpara nyo ho sa granular na abono, yung equivalent po ng uh, isang tableta ni nano tablet, hindi lang ako sigurado pero nakakarry na rin ho ako ng nano products. Yung isang piraso ho niyan, kumbaga yung, yung maliit na portion, kumbaga equivalent one gram, one gram ni nano fertilizer is equivalent to uh, mga one kilogram ni commercial fertilizer. Ganun ho siya kagaling.